Ito po guys, paakyat tayo ng tulay ng UST. Ito po. Pansamantala po, magpapahinga po tayo at kukunin po natin ang lugar ng loob ng UST. Nakakapagod po guys ang umakyat. Ayan. Nasa dako po kami ng Espanya pero nandito po ako sa taas ng tulay. Ayan nga po. At kumukuha tayo ng videos. Mamaya po, bababa po tayo sa kabila. Doon po, patungo doon sa aming tinitirhan sa Earnshaw. Pansamantala po tayo ay narito para kumuha ng videos. Ayun nga po, napakaganda po ng loob ng UST. Napakalawak po yan guys. Ayan. Ayan, kung makikita nyo po yan, parang nagpunta na rin po kayo sa loob ng UST. Pero sa dako po ng left side at saka right side niya, malawak po yan. May sariling hospital po yan at eskwela. O, sige, thank you, thank you so much everyone. Thank you sa inyong panonood. God bless us all. Ang inyong Kamamang TV, ang inyong lingkod.